Guys, shout out po sa inyo lahat. At siyempre, happy happy birthday do sa Pangulo ng Balele Toda. Balita ko, birthday niya, sir. Happy birthday. Siyempre, kamusta kay Pare Asyong. Shout out sa mga taga Balele dyan. Guys, hindi ako nakapunta guys kasi nagawa tayo ng motor ng ating kaibigan na taga Sala. Pakita ko sa inyo guys. So guys, pinalitan natin ng spring, spring ng shock sa loob, dalawa. Tapos pinalitan natin ng bagong carburetor kasi namamalya siya. Hindi umubra guys yung ating mga inassemble na carburetor. Kaya ito guys, eh, bumili na lang po na bumili na lang po tayo ng bagong carburetor. Pinabuli natin yung may-ari. Yan. Tapos yung clutch niya, ah, nasira po. Ito. Medyo akala ko nakatornilyo siya, pero naka-welding siya. Kaya pinalitan na po natin kasi putol na po siya. Ayan o, may crack na siya dito. May crack na. Tapos nilinis po natin yung kanyang tambo tube. Yan. Nirecarbo na rin po natin yan. Medyo marami nakuha. Yan o. Yan guys. Tapos inayos na po natin yung mga wiring. Meron na rin po siya. May busina. May flasher. Ayan. Okay na po siya. Oh. Mabigat dito na tayo pauwi na po na galing sa pag-spray ng tubig sa tricycle. Pauwi na po tayo, galing tayong Barangay Tres. Naputol clutch. Yung clutch cable, ari oh. Naputol siya. Bulok na pala siya yun sa gitna oh. Naputol na. Okay guys. Kaya pinalitan na natin ng bago. Bumili na tayo ng bago para para pagdating ng may-ari okay na. Shoutout po sa inyo lahat. Eh, siyempre, happy happy birthday po sa Pangulo ng Balele Toda. Shoutout po sa taga Balele. Bye!